Aakyat ng baba ng papayang ito, laki oh. Idol, ah, hinog na hinog po lahat ang mga papayang ito. Paganda. Ay, dilaw na dilaw yan. Ayun, oh, kaganda-ganda. Sarap nila. Maha. Itlog sa puno. Yan. Pare kong to dyan, ito, hindi nila. Lalaki, ano? Ang ganda. Yan, oh. Paglilinis natin kina pare ko dyan. Ayan, ang lalaki. Ang babang-baba. Ang gaganda. Ayan, oh, tataba, ano? Gaganda. Yun po, yun, oh. Daming maganda. Eh. Ay, maganda. Ito yung masarap. Walang buto sigurado to. Yan, oh. Yan, dilaw na dilaw, oh. Ito pa, tingnan. Parang kalabasa na naman ito. Ulitin mo nga. Ayun, kalabasa din na. Sus Mariosep, ang ganda. Ano, no? Lalaki ng mga papaya, mga idol. Tignan nyo. Ay, ang batang-bata, napakalaki. Pwede mong ano yan, pang-export yan, idol. Ano.
Oo, pang
Ayan, oh, pang-export. Pero ano lang yan, pinamimigay ko lang, pinareregalo ko yan, oh. Ang gaganda. Ah, taba, oh. Yun na ang papaya namin, mga idol, yan, oh. Ano po yan eh, red lady yan, pero napakalaking bunga. Tignan, hanggang baba, tignan mo. Ang gaganda. Ito, oh. Ayan, ang taba, oh. Ang gaganda. Ang ganda. So, tignan mo, yan dito. Ayan, namumuyot po ang bunga, mga idol. Pagka sabi nga nila, pagka maganda yung hangarin mo sa buhay at yung papunta, yan, oh. Ang ganda talagang. Ay, dami-dami, kaya no. Ano naman dito, ayan, oh. Ayan, last for the road, oh. Last for the road. Ay, ano, last for the road, oh. Ganda, no? Pero ito, namumuyat pa sa bunga. Ito. Ang dami, oh. Ang dami-dami, oh. Ang daming papaya. Ayan, oh. Good morning, good morning. Ito ng mga binhi ng mga okra namin, oh. Ayan, oh. Yung kung gusto mo matatanim tayo doon, oh. Yun. Doon, laki din ng papaya doon, oh. Ayan po yung talapia pagka gusto mong tansyahin, ayan po, nakalutang lahat pagka umaga, nanghihingi ng oxygen. So, ito po kami ng talong. Ang price po sa ano, ng talong at saka may bisita tayo, ayan. Ayan, okra. Ay, ang daming bini, oh. Ano? Pakuha natin ng bini para ay, laing na naman, ano. Sa Biyernes na po ang alis namin, eh. Pero ngayon, hanggang Huwebes pa po ako dito. Biyernes po. Punta po kami ng Japan ng mga kapatid ko. Darating yung kuya ko ata ngayon. Sinundo ata ni Mrs. Ano, okra, oh. Tingnan mo, okra. Napakaganda sa
May huli na yung mga screen natin, oh.
Saan?
Huh?
Oh.
Wala tayong bakal dito pang ano?
Wala eh.
Panghila. Sabit ko naman ata eh. No? Ito, may kahoy dito. Natin, mga idol. Tuloy-tuloy na muna. Ihuli kaya ito.
Meron, meron na yan.
Ayan. Ay. Ay. Uy! Ah, medyo maliit. Medyo maliit, mga idol. Meron na yan, ano?
May pang-ulam na.
Okra. Kalabasa. Ah, kunin na natin yung kalabasa roon. No?
Oo.
Maganda. Masarap yung kalabasa na yun kasi ano eh. Ano yun, ano ang tawag doon? Pati balat, ano natin. Yun.
Oo.
Laing, no? Maglaing tayo. Hanap ng gulay. Ito po ang laing na to, napakasarap po nito. Ay, kahit nakuha mo na yung bini, oh. Ang dami. Pamigay natin. Ito, nakasampa. Ah, nakasampa.
Ayun, marami yun.
Ah, ano? Tingnan niyo, nasa tubig po, namatay lahat. So, ito, tingnan natin, ano. Patay po, nalunod, mga idol, nalunod, oh. Ito, abit kita long video ito, yan. Ito, oh, tingnan niyo. Nalunod, mga idol, oh. Yan, oh. Nalunod. Oh, ayan, oh. <laughs> Nalunod po, mga idol, oh. Wala nang hininga. <laughs> Oh, ito. Oh. Pwede na to, ah. Pwede na to, wala tayong dalang kutsilyo. <laughs> Kaya matutumba to. Ah, wala kami sabay. Oo. Oh, ayan, oh. Pwede na, no?
Oo.
Oh, ayan. Ito po maliit. Oh, kinakain na ng ano eh. Ayan na yung ito maliit.
Wala rin.
Nawala rin. Nakuha na lang natin. Ah, may bunga yung mangga.
Ay, oo.
Pa, tsaka tingnan natin yung doon, oh. Tingnan natin. Kaya kinain pala, iwan na natin. Kaya pala. Ate, no? Hindi, no? Sa Kapampangan, bulanglang. Sa Tagalog, hindi ko alam. Sa Ilocano, dinengdeng. Tubig lang po. Tubig ang hindi na natin igigisa. Bawang sibuyas. Yan, bawang sibuyas. Tapos, paminta. Yan, paminta. Ito po yung bulanglang. At ito sa ano naman, Pangasinan, sa JB Bagoong, ano naman na sa kanila, dinengdeng ata, dinengdeng.
Yan po. Sahugan natin ng ano yan. Wala pong gisa yan. Yan. Ito po yung bulang na. Boneless po daw po ito. Boneless. Yan. Malinamnam po ito. Sobrang linamnam niya. Yan, no? Na, yung nung bata kami, ginigisa lang po namin ito. Pagkagisa, mga idol, eh, maraming salamat, Randolph Buan, ha? Ito yung upuan, no? Napakatibay po. Pinakamaganda daw po ito sa Sunware. Yan, Sunware. Na upuan, napakaganda. Pakiabot na ano yung kalabasa. Yan po, una kalabasa at saka okra sa gulay. Mamaya yung patola kasi ito medyo matagal na palambutin yan. Bulang lang ang tawag sa Kapampangan, sa Tagalog. Dinengdeng pala sa Ilocano. Yan po. Sabaw lang po yan. Ito, kaya yung lalagyan natin ng ano yan, ng patola at saka bulaklak ng kalabasa. Wala pong ginisa yan. At saka sahugan natin ng isang hito. Kunin mo na yung hito.
Hito.
Ayan.
Ere, napakalaki po na. Eto.
Hito na isa, mga idol, yan. Titik lang po yan. Pero malalasa.
Pansahog pa lang yan, ni Idol.
Yan, ito yung pasahog natin na hito. Isang hito. Palalanguyin lang natin dito ang hito hanggat wala pong tinik yan. Ang pinakatinik lang yan, yung isang mahaba. Mamaya po, papakita natin yung sabi nga ni Long Mia, pwedeng gawin suklay. Salamat po, ha, Boss Arnel T, sa suporta nyo. Yung mga kalang, yan ang lakas, ang dami nagagamit. Yung si Randolph Buan sa Sunware, ang dami po pinadala yun, no? Para sa mga bisita natin. Yeah, sabi niya, sabi ko, babayaran ko. Sabi niya, wag kasi ikaw, pinauupo mo lang yan sa mga taong pumapasyal sa'yo, sabi niya. Kaya, yun, napakabait na tao, taga Concepcion Tarlac po. Siya po pala yung dealer ng Sunware na iba-iba, padadala daw kami ng mesa at saka plato. Dahil yung pong dahon ng saging ko ito, nauubos na. Hindi na nagbubunga. Ay, may tatlong saba doon pagkikuha mo. Sandali. Kuha mo. Ito pa. Palalanguyin lang natin dito ang ito. Hanggat malulusaw ang kanyang laman, lilitaw ang kanyang tinik. Alis na po kayo? Ayan po, long video tayo. Tara, tara. Dito po kayo. Ang gaganda naman, ang pogi, oh. Ay, pagluto niyo nga yung bata.
Sa Kapampangan, manyaman.
Tita. Tita, tita, pagluto mo ng longganisa yung bata. Ayan, oh.
Longganisa yung bata.
Ayan, oh.
One, two, three.
Longganisa tsaka itlog yung bata. Ayan. Marami, kakain tayong talapia, buro yun. Sa likod ninyo, buro yun, oh, isang timba. Ayan po, yung okra tsaka kalabasa, lagay na natin ng patola kasi ang patola po ay sandali lang lumalambot.
Pakbet, pagka nagluluto tayo ng pakbet, inuuna natin yung matagal lumambot, kagaya ng kalabasa, okra, ampalaya. Yung talong pinakahuli eh, dahil ang talong sandali malambot. Ang kaalaman ko ah. Yan. Yung tinik ng ito, yan, para suklay ang sabi nga nila. Medyo malambot na po yung patola, kalabasa, okra, lagay na natin yung talbos at saka bulaklak. Pagka naghalo-halo po yung gulay, mga idol, napakasarap niya, manamis-namis po ito, bagong pitas, tingnan mo po yan. Yan po, malapit na maluto, 8:30 po. 8:30 po ang almusal na, alas 9 na, natanghali po kami, mga idol. So, dami nang pinipirito. Sakto, ano? Hanggang 9:30 lang po ako dito sa farm, mga idol. Lahat po ng pumapasyal. Sa Friday po, wala po ako nasa, alis na po puntang Japan, kami mga magkakapatid. Oh, ito po, luto na. Luto na, tatanggalin na natin yung suklay ni Long Mejia. Oh, yun. Yung suklay ni Long Mejia, yun. Uwi daw niya yan eh. Gagawin niya suklay. Wala pong tinik ang ito eh. Ganda oh. Bulanglang. Dinengdeng. Salamat sa JB Bagoong. JB Bagoong, ito. Salamat sa Sunnywear. Randolph. Randolph Buwan. Buwan, ito. Yan. Napakatibay. Maghanap kayong pinakamataba dyan, ma. Ba yung mamamasyal, inaantay natin dito si ano, si Romano. Big Boy, pagka Big Boy. Ang sabi ni Big Boy, nag-comment siya, diyan daw sa upuan na to, hindi nagdodoble. Hindi siya nagdodoble sa ibang upuan, nagdodoble, baka maano. Pero dito daw, ano, isa, isa lang. Alam niya rin pala yung Sunnywear, yan. Sunnywear po, mga idol. Good morning, good morning. Oh, Regasco, Regasco rin? Opo, pagka yung Regasco kasi, ang gusto ni Boss Arnel T, lahat ng empty na luma, gusto niya, pangarap niya, papalitan niya na. Para lahat ng ginagamit natin dito sa Pilipinas, nasakop ng Regasco, magiging bago lahat ang kanyang mga tangke. Yun. Regasco, kay Boss Arnel T. Salamat. Hindi, madama. Tama ang timbang, idol. Tama. Tsaka mga bago. Ano lasa?
Sinasaw yan, sinasaw.
Sinawsaw ko na at binalawan ko na.
<laughs> Ala yung lasa?
Alam pa mo!
Ah, matabang yang bagya.
Mga idol, may kasamang okra, patola. Tingnan mo, Rudy Boy.
Bisikleta.
Masarap, oh. May okra, gulay, bulaklak ng kalabasa, kutsara, tita, wala ka? Wala na?
Sinasabi mo, tita, hindi. Para maano natin. Bulanglang ng kalabasa, mga idol.
Oh, kapipitas lang ni
Kapipitas lang po yan, bagong pitas, mga idol.
Kalabasa niya.
Mag-apirobes na tayo, apirobes. Bulanglang ng kalabasa. Pare, Peter! Tawagin mo si Pare Peter. Bulanglang. Tatansyahin natin ang mga tao para makatikim lahat ng bulanglang ng bulaklak ng kalabasa na masarap. Taga Malolos, taga Plaridel, eh.
Plaridel.
Dito po kayo, pa-picture kayo. Pare!
Hoy! Puding!
Man, napapaya, kuha mo dito. Ito na mesa.
Oo, oo, oo.
Picture po. Ito. Di kayo, di kayo.
Ayun na, ayun na.
Video. Opo, ako. Bulaklak, okra, bulaklak, mga idol.
Idol, ang ganda nung pinuntahan yung ano, yung
Ah, oo, yan ito, nakapalo sa, ano, sa Emon Pulo. Napakaganda.
Oo, yun.
Kay Raymond Ronquillo, doon po sa pagdating nyo ng Subic, may susundo sa inyo ng mga yate. Yate, ay, ano,
Oo, nakayate sila.
Yate, yan.
Ayun, enjoy si Idol.
Opo, nakapalo ito. Huwag muna kayo kakain, magse-serve muna tayo. Pagkatapos natin mag-serve, kain na tayo, no? Tapos, kuha kayong isang kawali para yung kawali. Tita, hindi pwede yan. Kawali, para ganun, ganun, no, para tayo, ano.
Ay, ay, ayun.
Wala na tayo lalagyan ng mangkok?
Ah, andun na.
Kuha kayo. Para mabilang natin ang tao, matansya ko yung gulay. Good morning, good morning. Linis na lang yung pinagkainan dito, ano?
O, game na.
Linis muna natin. At saka yung labor na, ano po, yung sa likod, napakarumi para
Yung mga filter ng sigarilyo, huwag niyo tatapon dito.
Natin.
May mesa dito, no? Oo.
Okay, nakalagay na.
Oo. Dito nila tinatapon, no?
Si Pare Peter, mag-serve muna kayo, no?
Madadali yung mga halaman na tanim.
Lagay tayo ng ano dyan. Lalagyan ng
filter.
Ilan ba sila? Walo, sige. Yung nakalapya. Oh, ready na. Unahin nyo na muna yung ano, kanin, kanin. Buro, hindi ganyan ang plano ng buro. Dapat nasa kawali. Tapos gaganyanin. Bibigyan mo, tita. Ikaw na magbigay. Unahin nyo na muna yung kanin bago yung buro. Yan, tuloy-tuloy. Para magandang tingnan.
Umale ka kabundukan, batis man bat
Yan muna ibigay, tsaka buro.
Kanyang pupurian ng Diyos ang lelangan.
Tapos, sunod naman kanin.
Laudate, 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 Maria. Umale ka kabundukan, batis man bat kagubatan. Yan po, kakain na po tayo. Start na po pakain. Magdasal muna tayo bago tayo kumain.
Ay,
Magdadasal muna bago kumain.
Yung ano, pangipit, ayun o.
Ay, ngipit, kunin mo. Ito. Hallelujah. Dadalhin yung dalawa katawa kung na lang magkano. Papayo na ako. Baliktad po ang inyong ano. Marumi po yung sa taas. Marumi.
Hindi, pinunas na namin.
Ang paglagay po ng ano, nakatihaya kasi yung ito, walang dumi ito.
Hindi, pinunas na namin.
Hindi rin. Kayo ang bala. Pero ang dapat po, kasi mga ganun yan eh. Walang dumi yan. Para malalaman niya lang. Bata pa kasi kayo eh.
Thank you.
Nadali
Hindi namin alam yun.
Nadali yan, nadali. Taga, ito yung nauna, kaya dapat ito yung mauna. First come, first come, first serve. Oo na.
Teka lang, Ray. Kanino ba yan?
Palawa ko nandito na.
Dito na lang, oh. Dito mo na ilagay ba?
Ang dami dyan, oh. Nadala na ito na, mga klase ito. Kaldero, kaldero. Game, game, game. Yan, dito, dito, dito tayo, dito, dito. Ay, kakapundukan, batis man ba't kagubatan. Kanin, kanin, bigas. Ay, yan po, daming tao, Rudy Boy. Yan. Kanin, huwag niyong gumagano pakarami. Pag minsan hindi naubos. Babalik na lang, mangingi na lang ulit. Ito, taga saan po ito?
Ito.
Kasama namin mga teacher. Ganda, siya. Bumalik, bumalik.
Kayo.
Masunugan.
Ay, wala kayo. Tulog sa una. Ating walang kamatayan.
Ngayon, yan sabi.
Ito po kayo.
Huli lang po, huli lang. Huli lang. Huli lang Bulacan. Huli lang Bulacan.
Babalikan ko kayo. Doon, babalikan kayo. Yung
Tayo na tayo, tayo tayo, tayo.
Ah, tayo muna, tayo, tayo po, tayo, magdadasal. Ay, ito po.
In the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless, O Lord, and these thy gift we are about to receive to the bounty through Christ our Lord. Amen. Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Oh, enjoy your meal.
Maganda po yung magdadasal eh. Para di tayo masunugan. Wait, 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 wait. Wait, wait, wait. Hindi naman, bilangin mo muna. Bilangin mo. Ha?
Dito muna tayo.
Bigyan niyo na lang yun nandun. Yan, puro, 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 puro. Ay, boy. Nagkapos mo ng mustasa. Ayan, mustasa.
Ano po, po?
Ito po, galing ng, GenSan, pare.
Yeah.
US, US, US.
Yeah, yes po. Yeah, idol po. Idol, hindi po idol.
Ito po ni pare ko.
Oh, yeah, from Daly City, California.
Daly City po, yan ha.
Yeah.
Yan ha.
Yeah, mga kapatid namin sa Daly City, si Dan, si Jason Dan,
Si Dan, si James, Daly City, California, and LA.
All our family back there.
Kuya Bert, Kuya Bert. Yeah. Andito na si Idol. Yung idol natin.
Personal po namin nakita si Idol, number 1 po dito sa Pilipinas.
Ayan, ayan po.
Thank you, thank you, Idol.
Mindanao, Luzon, Visayas, si Idol number 1.
Good morning. Ang dami nanonood.
Maraming salamat po, Idol.
Thank you po, thank you.
Maraming salamat po.
Eh, masarap po yung gulay. Pulang lang yan, walang ginisa.
Walang cholesterol.
Walang ko ah. Salamat po. Good morning, good morning. God bless po.